Reymart Gaballo dinurog ang kalaban, handa na para sa world title fight. At dating welterweight champion Kell Brook, hinamon si Manny Pacquiao. Pag-usapan natin lahat yan mga idol. Hindi na pinaporma pa ni W B O Oriental Bantamweight Champion Reymart the Assassin Gaballo ang kalabang si Pharob ng Thailand. Tinapos agad ni Gaballo ang kalaban sa unang round pa lamang. thirty-two seconds lang ang inabot ni Pharob sa kamay ni Gaballo. Malulutong na kombinasyon ng mga binitawan ni Gaballo na nagpapatunay lang na handa na muli itong sumabak sa world title fight. Sunod na tatargetin ng kampo ni Reymart Gaballo ang W B O World Title na hawak naman ni Jason Moloney ng Australia. Sa co-main event ay nanalo by unanimous decision ang nagbabalik aksyon na si K J Cataraja kontra kay Jun Blazo. Napabagsak ni Cataraja si Blazo sa round three, ngunit nakarecover din naman at natapos pa ang laban ni Blazo. Isang taon na rin ang huling laban ni Cataraja at halata pa ang kalawang sa kanyang pagbabalik aksyon. Nanatiling walang talo si Cataraja sa kanyang labing pitong laban. At sa ibang balita naman ay may bago na namang humahamon sa ating pambansang kamao Manny Pacman Pacquiao. Gusto raw ni dating I B F welterweight champion Kell Brook na makaharap si Pacquiao sa isang exhibition fight. Pareho nang hindi aktibo o retired na sa professional boxing si Pacquiao at Brook at handa umano itong Briton na magbalik aksyon sa ibabaw ng lona upang harapin ang eighth Division World Champion. Halos dalawang taon na rin ang huling lumaban si Brook kung saan ay tinalo niya by six round knockout si Amir Khan. Isang karangalan daw para kay Brook na makalaban ang nag-iisang alamat na si Pacquiao. Ngunit maugong din ang usapan na bakbakan ni Pacquiao at ni Conor McGregor na gaganapin sa Saudi Arabia. Kay Sean Gibbons mismo galing ang balitang yan, ngunit hanggang ngayon ay wala pa rin namang final na desisyon sa usaping ito. Sa ngayon ay nakapokus muna sa pag-iensayo si Pacquiao sa nalalapit niyang exhibition fight kontra naman kay Buakaw Banchamek. At sa ibang balita mga idol ay si Jermall Charlo ng araw ang makakalaban ni Canelo Alvarez ngayong darating na singko de Mayo. Si Jermall ay kapatid ng huling tinalo ni Canelo noong nakaraang taon na si Jermell Charlo. Maipaghiganti kaya ni Jermall ang kakambal sa kamay ng nag-iisang Saul Canelo Alvarez. Yan lang muna po ang ating mga boxing updates mga idol. Kung nagustuhan nyo ang ating video, huwag kalimutang mag-like, subscribe at pakihit na rin po ng notification bell. Maraming maraming salamat po.